Guni-guni TV.
Magandang araw po sa inyong lahat. Nangyari ang karanasang ito noong bakasyon namin sa Capiz, sa isang maliit na baryo kung saan naganap ang piyesta. Palaging masaya at masigla ang kapiestahan sa lugar nila Inang. Maraming pagkain, tugtugan at tao sa kalsada. Kasama namin ang buong pamilya. Ako, ang mga magulang ko, at ang dalawa kong kapatid. Una akala namin, isa lang itong simpleng pagdiriwang. Hindi namin alam na may mangyayaring magpapabago sa pananaw namin sa baryong yun. Pagdating namin sa baryo, sinalubong kami ng mga kamag-anak at kapitbahay. Ang lugar ay tahimik at malayo sa kabihasnan. Ang mga bahay ay gawa sa kahoy at napapalibutan ng mga puno ng niyog at palayan. Habang masaya ang lahat sa kainan at kwentuhan, napansin ko na tila may kakaiba sa mga tao roon. Sa tuwing nag-uusap sila, parang palihim ang kanilang mga tingin sa isa't isa. Bakit parang ang tahimik ng mga tao rito kapag gabi na? Tanong ko kay nanay. Ngunit hindi siya sumagot. Sa halip, pinaalalahanan niya kami magkakapatid na huwag masyadong magtatagal sa labas kapag lumubog na ang araw. Nagsimula ang lahat sa ikalawang gabi. Pagkatapos ng kainan at kasiyahan, bumalik kami sa bahay ni Inang para magpahinga. Madilim na noon at tanging ilaw ng gasera ang ginagamit namin dahil wala pang kuryente sa lugar. Habang nagpapahinga kami, narinig namin ang malalakas na kaluskos sa bubong. Ano yon? Tanong ng bunso kong kapatid na si Nico. Pero sinaway siya ni Inang. Wala yon, mga pusa lang siguro, sagot niya. Ngunit halata sa boses niya na hindi siya sigurado.
Habang natutulog kami, naramdaman kong parang may mabigat na presensya sa paligid. Hindi ako mapakali, kaya bumangon ako para uminom ng tubig. Sa pagdaan ko sa bintana, napatingin ako sa labas. Sa ilalim ng buwan, nakita ko ang anino ng isang tao sa labas ng bahay. Akala ko si tatay. Pero nang tingnan ko ang higaan niya, mahimbing siyang natutulog. Siguro isa lang sa mga kapitbahay, bulong ko sa sarili ko. Ngunit hindi ko maalis ang kaba sa dibdib ko. Kinabukasan, habang nag-aalmusal kami, kinausap ako ni Inang ng palihim. Huwag kang masyadong magpapaabot sa dilim sa labas, babala niya. Tinanong ko siya kung bakit, at doon niya ikinwento ang matagal ng paniniwala sa baryo. May mga aswang dito sa lugar natin. Hindi lahat ng tao sa baryo ay tao talaga. May ilan sa kanila na nagbabago kapag gabi na, lalo na kapag may piyesta, sabi niya. Ang paniniwalang ito raw ay matagal nang alam ng mga taga-baryo. Anong ginagawa nila, tanong ko. Dinadayo nila ang mga bagong bisita. Hindi nila ginagalaw ang mga taga rito. Pero kapag may dayo, lalo na't hindi alam ang mga pamahiin, madalas nagiging biktima, paliwanag niya. Sa gabing yon, bumalik kami sa plaza para sa huling gabi ng kasiyahan. Napansin kong kakaunti na lang ang mga tao sa kalsada at karamihan sa kanila ay pawang nakatingin sa amin. Parang sinusundan kami ng kanilang mga mata. Hindi ko masabi kung anong nararamdaman ko, pero tila may gumagapang na takot sa dibdib ko. Habang papauwi kami, napansin naming tahimik ang paligid. Walang kahit anong tunog o kuliglig o huni ng ibon. Nang makarating kami sa bahay, bigla naming narinig ang kaluskos sa likod ng bahay.
Sa dilim may mga anino kaming nakita na gumagalaw-galaw. "Pumasok na kayo sa loob," sigaw ni tatay. Mabilis kaming pumasok at inilak ang pinto. Si Inang naman ay kumuha ng bawang at asin at inilagay ito sa bawat bintana at pintuan. Habang nasa loob kami, narinig namin ang mahihinang yabag sa labas. Sa una akala namin ay tao lang. Pero nang marinig namin ang matinis na hagikhik, nagkatinginan kami. Ang tunog ay galing sa labas ng bintana. "Huwag kayong lalapit," bulong ni Inang habang hawak ang rosaryo. Bigla naming narinig ang paggalaw sa bubong. Para bang may mabigat na bagay na gumagapang doon. Ang mga yapak ay palapit ng palapit sa itaas ng aming kwarto. "Huwag kayong kikilos," sabi ni tatay, habang hawak-hawak ang itak. Sa kabila ng takot, nanatili kaming tahimik. Ang tanging maririnig ay ang mga malalalim naming paghinga at ang tunog ng gumagapang na bagay sa bubong. Bigla naming naramdaman na parang may presensya sa may pinto. Nang sumilip si tatay mula sa maliit na siwang, nakita niyang may nakatayong tao sa labas, ngunit ang anyo nito ay hindi pangkaraniwan. Mahaba ang katawan nito at tila baluktot ang mga braso at paa. "Diyos ko po," bulong ni nanay, habang hawak ang krus sa kanyang dibdib. Nagdasal si Inang ng malakas habang itinaboy ang nilalang. "Umalis kayo, hindi kayo welcome dito," sigaw niya. Ilang saglit pa, biglang nawala ang tunog at ang presensya. Kinabukasan, maaga kaming umalis sa baryo. Hindi na namin hinintay ang susunod pang gabi. Bago kami umalis, sinabi sa amin ni Inang na ang nakita namin ay isa sa mga aswang sa baryo. Hindi sila basta-basta umaatake. Ngunit palaging naniniktik sila, naghahanap ng tamang pagkakataon. Simula noon, natutunan kong igalang ang mga pamahiin at paniniwala ng mga tao, lalo na sa mga baryong gaya sa Capiz. Totoo man o hindi, natin matatanggi na may mga bagay sa mundo na hindi kayang ipaliwanag ng siyensya.
Ang karanasang iyon ay nanatiling buhay sa isipan ko at hindi ko na muling binalak bumalik sa baryo ng Capiz. At dito na po nagtatapos ang aking kwento. Salamat po.